Paano nga ba ang routine ng trabaho ng isang crew sa isang restaurant? Ano nga ba ang ginagawa nito? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Nagtatrabaho ako sa restaurant bilang isang cook dito sa Paris, France. Ito muna kwento. Bago ako nakapagsimula magtrabaho sa restaurant na yun, wala pa akong regular na trabaho. Ibig sabihin, part-timer ako. Yun naman ang tawag nila pag wala kang regular na trabaho. Opening kasi ng restaurant na yun, kaya naghahanap sila ng magpa-part-time para maglinis. At isa ako sa mga yon. Bali, apat kaming Pilipino na maglilinis doon. Habang naglilinis kami, kinausap ko yung may-ari kasi mag-o-opening sila. Nagbabaka sakali ako na baka kailangan nila ng tao na magtatrabaho sa restaurant. Sakto, kailangan nila ng tao. Tinanong niya ako kung marunong daw ba akong magluto kasi kailangan nila ng cook. O may experience daw ba ako na nakapagtrabaho sa isang restaurant. Sabi ko wala, pero may idea ako kung paano magtrabaho sa kusina kasi dati nakapagtrabaho ako sa Andok's. Kaya may idea ako kung paano magtrabaho, lalo na pagdating sa delivery o sa inventory. Bali, binild up ko yung sarili ko. Tapos tinanong niya ako kung meron daw ako ng papel ng France. Kaya niya tinanong yon kasi dito sa France, hindi ka pwede magtrabaho sa isang establishment pag, uh, wala kang working permit o working visa. Kaya ang ginawa ko, sinabi ko, meron akong papel na galing ng Poland. Kasi bago ako dumating ng France, nanggaling muna ako ng Poland. Kaya meron akong temporary residence card o T R C na galing sa Poland. At yan ang ginamit kong permit at tinanggap naman nila ako. Kinuha niya yung contact number ko at makalipas ng isang buwan, tinawagan ako at inalok sa trabaho bilang isang dishwasher. At yun ang simula ng trabaho ko sa isang restaurant. Hanggang sa naging cook na ako. At dahil agresibo akong matuto, nakitaan nila ako ng potensyal at tinuruan nila ako kung paano magluto at kung ano ang mga tamang lasa ng pagkain nito. At yun naman ang simula na naging cook na ako at hindi na dishwasher. Ito ang unang ginagawa ko pagkadating ko sa restaurant.
Dahil cook na ako, ako na rin ang unang pumapasok. Dahil meron akong sariling susi na binigay sa akin ng boss ko na isang Chinese. Ang start ng trabaho namin ay ten A M. Nagpe-prepare kami ng mga gagamitin sa kusina, gaya ng gulay, mga sauce, mga karne ng baka, karne ng baboy, karne ng manok at marami pang iba. At eleven A M naman ang pasok ng service o waiter. Ang ginagawa naman nila, pine-prepare nila yung dine-in, nililinis nila yung table, yung upuan, yung window glass, tapos nagmamap rin sila. eleven thirty naman ang pasok ng cashier. Ang ginagawa naman nila, pine-prepare nila yung mga gagamitin para sa dessert, gaya nitong mga to. At sila din ang naka-assign dito dahil hiwalay yung kusina ng dessert at sa kusina namin. twelve noon, lunchtime. Opening ng restaurant. Meron akong maikling video ng restaurant, panoorin nyo to. Bali yung menu namin. Yan dito. Pag hindi mo siya makikita sa typical na restaurant, nga, kasi dito, ini-scan talaga yung ano, menu. Ayan, server namin. I-scan mo siya dito para makita mo yung mga gusto mong orderin. O kaya pwede dito. Ayan. Pwede mo i-scan dito. Ayan naman yung number ng table. Pwede mo siyang i-scan dyan. Tapos yan, ito. Last. Yan, para sa uh, yan. Yan guys. Tapos dito naman. Ayan o. Yan. Ça va?
Ça va et toi?
Ay, ça va. Ayan, tapos yung gas. Ayan, dito yan. Yan, dyan yung Hi! Ay, mga kasama ko. Alright. ten A M hanggang alas dose ng tanghali, pine-prepare namin yung mga gagamitin sa kusina at lulutuin na naaayon sa menu ng isang Korean restaurant. Pagtapos magluto at mai-prepare ang mga gagamitin, kailangan linisin ang kusina bago magsimula o magbukas ang restaurant para maiwasan ang anumang aksidente na baka madulas o may mapahalo sa pagkain na hindi naman dapat. At higit sa lahat, dapat naka-organize ang mga gamit sa kusina at may food safety para maayos at malinis na may serve ang pagkain sa kliyente o customer. Meron akong maikling video na ipapakita kung ano yung ginagawa ko sa kusina at yung stockroom namin ng raw foods o hilaw na mga pagkain. Yan, bali ito yung mga ticket na lumalabas pag kami order. Yan, dito makikita yan. Dito siya lalabas. Yan, dyan. Pak, tapos dito ilalagay para makita yung menu kung ano yung mga order na nakalagay. Diyan, minsan pag maraming tao, makikita mo yan dyan, puno yan dyan, sunod-sunod. Kaya yun yung mga dapat mong i-prepare pagka, ano, nandito ka. Order na kanina. Ayan. Ayan, nandyan yung oras, nakalagay ko anong oras, yan. Yung order, yan. Yung date, tapos yung anong oras, yan. Yan, bali yan yung ticket. Bali yan yung order, bibimbap, dalawa, dakal, bitap, tapos volcano. Ayan, bali ito yung order na yan. Ayan yung pine-prepare ko ngayon. Ayan, bibimbap yan. Dakal, ayan. Volcano. Ayan.
Yan, yung mga ano namin yan. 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 Namin. Yan. Meron dyan. Dito. Yan. At dyan meron pa yata. Oh. Tapos pag nagpiprito kami ito, prito ng manok yan dito. Yung machine dito. Hugas dito. Kaya lang, may mga tambak eh. Ang dami. Kaya mamaya, mamaya may titira niyan. Alright, bali ayun yung sa kusina namin. Ayan. Ayun yun. Maya maya magsisimula na kami. Alright. Peace. Ayan, bali dito makikita yung mga raw. Yan, yung mga, kita ba? Yung mga stock dito nakalagay. Mga stock. Yung mga ice cream. Ayan yung mga stock dito sa loob. Nandito yung sa baba namin sa hugasan yan. Toilet doon. Ayan, meron din dito. Pinto na yan, dyan yung mga stock ng mga soft drinks. Tapos yung mga, ayan. Ayan, hugas. Ayan, tapos dito yung mga fresh. Ayan, yung mga gulay. Ayan, dito nilalagay yung mga meat. Ayan, dito nakalagay yung mga sauce. Ayan. Dito, dito nilalagay lahat yan. Ayan, yan. Ito, sauce siya. Lulutuin ko to ngayon eh, kasi wala nang stock. Alright. Alright. Ayan. Nakakain ka na ba sa Korean restaurant? O pamilyar ka ba sa lasa ng pagkain ng Korean food? Nung una, hindi ko maintindihan yung lasa, lalo na yung kimchi soup. Dahil hindi ako pamilyar o wala akong idea sa lasa ng pagkain na yon. At hindi ko alam kung paano nila nakakain yun. Dahil ang mga Pilipino ay mahilig sa matatamis na pagkain. Kaya tinuro sa akin kung paano lutuin at yung tamang lasa ng pagkain na yon. At napansin ko na iba yung panlasa nila.
Kaya nung natikman ko yung kimchi soup, ibang klase yung lasa, hindi ko na-appreciate. Kasi first time ko palang nakakain nun. Yung pinaghalong alat at asim ng soup, ibang klase. At yun din ang pinakakabisado kong lasa. Kasi sa mga kasama ko sa kusina, ako lang ang pwedeng kumain nun at tumikim. Dahil mga Muslim ang kasama kong Bangladesh. At alam naman natin na bawal sa kanila kumain ng karne ng baboy. Kaya tiwala din sila sa akin at sa panglasa ko. Iba't ibang klase ang pagkain nila at iba't iba din ang mga lasa nito. At kimchi soup na rin ang nagustuhan kong Korean food. Meron akong maikling video, panoorin niyo to. Ikaw, nakakain ka na ba sa Korean restaurant? Ano ang pinakapaborito mo o gusto mong Korean food? At three P M naman, break time hanggang six P M. Bali, meron kang three hours para magbukas ulit ang restaurant para sa dinner. Papakita ko sa inyo kung saan yung pinapasukan ko. Kaya lang di ka ito sa loob, sarado pa kasi. Alright, andito na ako ngayon sa restaurant na papasukan ko. Bali, alas sais pa yung pasok ko. Tara, pasok tayo sa loob, papakita ko sa inyo sa loob. Alright, ngayon nandito na ako sa loob. Ayan. Pakita ko sa inyo, tara.
Mag-i-in muna tayo ng oras na. Yan, dito ako nag-i-in. Bali na oras na five twenty-six, seven twenty-six. Ngayon, dito ako mag-i-in. Itatype ko yung code ko para makita yung pangalan ko. Arrive. Ayan. Depart, in or out. Ayan. Yung code ko, ayan. Ayan. Pangalan ko. Kita ba? Ayan yung pangalan ko. Tapos yan. Tapos ang gagawin ko dyan, pipirma ako. Ayan. Pagkapirma ko, ayan, i-okay ko na. Valid, okay? seventeen twenty-six, five twenty-six, ibig sabihin niya. Alright. six P M naman, magpe-prepare ng gagamitin hanggang seven P M ang start na rin ng pagbukas ng restaurant. Hanggang ten thirty P M ang kusina para sa mga lutong pagkain. Hmm. Ayan, out na ako, bali. Bye! Yang! Aduma! Bye! Yan, uwi na ako. Ayan yung sa loob. Alright. Ayun, pauwi na ako. Ito ako dadaan. Hanggang eleven P M naman sa dessert, hanggang eleven thirty ang close ng restaurant. Kaya kung magtatrabaho ka sa restaurant, expected mo na na mahaba ang oras ng trabaho sa loob ng isang araw. At anim na araw naman sa loob ng isang linggo. Lalo na yung resto bar. Yung restaurant na may kasamang alak, inaabot talaga sila ng madaling araw. Kasi dito sa Paris, France, meron talagang nightlife. Meron mga bar na gimikan talaga ng mga tao. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Hanggang sa susunod ulit. Salamat!
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.